Magandang gabi sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Patuloy na lumalakas ang amihan. Kaninang umaga, naapektuhan nito ang Northern Luzon at ngayon ay umaabot na ito sa Central Luzon, kasama ang Metro Manila. Ang easterlies ay patuloy pa ring may epekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Sa ating mga kababayan sa Northern at Central Luzon, kabilang ang Metro Manila, asahan ang malamig na simoy ng hangin. Samantala, sa Visayas at Mindanao, patuloy pa rin ang mainit na panahon dahil sa easterlies. Sa ngayon, wala tayong namomonitor o binabantayang low pressure area o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At ang lagay ng panahon sa susunod na tatlong araw? Sa mga darating na araw, patuloy nating mararanasan ang epekto ng northeast monsoon at easterlies. Bukas, inaasahan na mas palalakasin ng amihan ang malamig na panahon sa buong Luzon. Magiging maulap ang kalangitan na may mahina hanggang katamtamang pag-ulan sa Cagayan Valley. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, inaasahan ang maaliwalas na panahon maliban sa mga isolated rain showers and thunderstorms. Sa Bicol Region, asahan ang mga isolated thunderstorms. Sa Visayas at Mindanao, kasabay ng paglakas ng amihan, babalik din ang shear line na makakaapekto sa silangang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Dahil dito, sa Eastern Visayas, maaaring maranasan ang maulan na panahon na may paminsan-minsang malalakas na pag-ulan. Pinapayuhan ang ating mga kababayan na mag-ingat at maging alerto sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Davao Region, dahil sa easterlies, asahan din ang maulan na panahon. May posibilidad ng flash floods at landslides dulot ng malalakas na pag-ulan. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, fair weather ang inaasahan na may bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan maliban sa mga isolated thunderstorms. At sa ating lagay ng karagatan, dahil sa malakas na hangin mula sa amihan, nag-issue ang PAGASA ng gale warning sa mga baybaying dagat ng Batanes at Babuyan Islands. Inaasahan ang mataas na alon na aabot hanggang limang metro na halos kasing taas ng isang palapag na gusali. Pinapayuhan ang mga kababayan natin na huwag pumalaot para sa ating kaligtasan. At sa ating weather outlook, sa Wednesday at Thursday, patuloy na lalakas ang amihan at aabot ito sa Visayas. Kasabay nito, muling mararamdaman ang epekto ng shear line na makakaapekto sa silangang bahagi ng Southern Luzon at Visayas, pati na rin sa northeastern part ng Mindanao.
Sa Metro Manila, sa susunod na tatlong araw, asahan ang maaliwalas na panahon na may malamig na simoy ng hangin dulot ng amihan. May posibilidad pa rin ng mga isolated rain showers. Sa Baguio City, sa Thursday and Friday, magiging maulap ang kalangitan na may mahina hanggang katamtamang pag-ulan. Ganoon din sa Legazpi City dahil sa epekto ng amihan at shear line. Sa Tacloban City, sa Thursday and Friday, asahan ang maulap at maulan na panahon. May posibilidad ng paminsan-minsang malalakas na pag-ulan, kaya mag-ingat at maging alerto sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Metro Davao, inaasahan ang maulan na panahon sa Wednesday and Thursday. Sa Wednesday, ito ay dulot ng Easterlies, habang sa Thursday, ito ay epekto ng shear line. Dahil dito, may posibilidad ng landslides at flash floods, kaya pinapayuhan ng ating mga kababayan na mag-ingat at maging alerto. At yan ang ating lagay ng panahon ngayong gabi at sa mga susunod na araw. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin din ang notification bell para lagi kayong updated sa ating weather reports. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.